Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, River Wall Project sa Bulacan, natuklasan ni PBBM na hindi pa nasisimulan kahit fully paid na. Higit 1,000 kabahayan sa bansa makikinabang sa 2025 Electrification Project ng DOE at 5 electric cooperatives. Panibagong LPA nakapasok na sa bansa, may katamtamang tsansang maging bagyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ikinagalit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga natutuklasang palpak at ghost flood control projects nitong mga nakaraang linggo. Sa kanyang surprise inspection sa Baliwag, Bulacan ngayong araw, ikinagulat ng Pangulo nang tumambad sa kanya ang hindi pa nasisimulang river wall na nagkakahalaga ng 55.7 million pesos. Ito ay sa kabila ng pagkakamarka na 100% na completed na ang 220-meter concrete river wall project. Nabayaran na umano ng buo ang contractor na Sims Construction Trading at nakatakdang simulan noong Pebrero.
If all of these projects were properly executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan. No, I'm not disappointed, I'm angry.
Dahil dito, tinawagan ng pansin ng Pangulo ang Department of Public Works and Highway o DPWH na anyay clear deception na nagpapalala ng pagbaha sa probinsya ng Bulacan. Lumagda ng isang kasunduan ng Department of Energy o DOE at 5 electric cooperatives sa bansa para sa unang batch ng electrification project sa 1,000 kabahayan sa bansa. Katuwang ng DOE sa nasabing proyekto ang Aklan Electric Cooperative Incorporated, Aurora Electric Cooperative Incorporated, La Union Electric Cooperative Incorporated, Quezon 2 Electric Cooperative Incorporated at Southern Leyte Electric Cooperative. Sa nasabing Memorandum of Agreement, layong pailawan ang 1,492 households sa mga unserved at underserved barangays at sitios sa mga malalayo, off-grid at geographically isolated areas sa Pilipinas. Gagamitin dito ang 192.8 million pesos na pondo na parte ng Total Electrification Program para sa taong 2025. Pagdidiin ni DOE Secretary Sharon Garin ang pangako ng pamahalaan na bawat bahay maliwanag na nagsisiguro na makatatanggap ng sustainable energy ang bawat mamamayang Pilipino. Isang low-pressure area ang binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR at may katamtamang tsansa sa pagdevelop sa isang tropical depression sa loob ng 24 oras. Ayon sa weather bulletin ng PAGASA, huling namataan ang LPA humigit kumulang 800 kilometro ang layo mula sa silangan ng Eastern Visayas. Base sa forecast, maaari itong tumahak pahilagang Luzon sa weekend at sa oras na maging bagyo ay tatawagin ito na Esang. Samantala, may posibilidad na magdevelop ang thunderstorm sa mga probinsya ng Visayas, gayon din sa Palawan at Occidental Mindoro sa loob ng 12 oras. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.